Mga idol at kabayan, breaking news! Apat na Chinese at 9 na iba pa ang inaresto ng mga otoridad ng Pilipinas sa Agusan del Sur dahil sa ilegal na pagmimina ng ginto at iba pang mga mineral. Ang nasabing aktibidad ng mga Chinese at mga kasama nito ay walang kaukulang permit mula sa ahensya ng gobyerno ng Pilipinas. Grabe, hindi lamang yaman natin sa West Philippine Sea ang kanilang gustong higupin, maging sa kalupaan natin at kabundukan, gusto na rin nilang sipsipin. US drone nagpatrol malapit sa baybayin ng China. Laking gulat ng China nang makita nito ang MQ-4C Unmanned Aerial Vehicle ng Amerika na ang lapit na sa kanila. Ito pa, USS Carl Vinson muling bumalik sa South China Sea at siguradong papasok ito sa West Philippine Sea bilang suporta sa Pilipinas. Dala nito ang mga eroplanong mandirigma na subok na ang lakas at tapang sa gitnang silangan. Pagtayo ng dalawang military boat facility ng Amerika sa Palawan, inaprubahan ng gobyerno ng Pilipinas. Ito ay para mapanatili ang mga barkong ginagamit ng Pilipinas sa pagpapatrol at rotation at resupply mission sa West Philippine Sea. Tulong ng Amerika sa Pilipinas, tuloy-tuloy lang. Wow na wow! Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas at Amerika matagumpay sa West Philippine Sea. Mga barko ng China hanggang tingin na lang sila. Aresto ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang 13 katao, kabilang ang apat na Chinese dahil sa umano'y ilegal na pagmimina sa Bunawan, Brooks, Agusan del Sur. Ayon kay CIDG Acting Director, Police Brigadier General Macapaz, naghahango ng ginto at iba pang mineral ang mga sospek ng walang kaukulang permit mula sa Mines and Geoscience Bureau ng Pilipinas. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit bumabaha, kaya't dapat nang itigil ang ganitong ilegal na mga aktibidad. Nakuha sa kanilang mga mining equipment na may gold-bearing sand na nagkakahalaga ng 7.9 million peso. Mahaharap ang mga naaresto sa kasong paglabag sa Philippine Mining Act of 1995 at People's Small Scale Mining Act of 1991. Sa ibang balita naman, isa sa mga US MQ-4C Unmanned Aerial Vehicle ay nagsagawa ng reconnaissance mission ng halos 17 oras mula sa Taiwan hanggang sa baybay ng Sanya sa China. Ayon sa open source, lumapit ang drone ng Amerika 16 na kilometro o 34 nautical miles sa coastline ng Sanya, China. Naglunsad naman ang China ng military aircraft upang i-monitor ang MQ-4C ng Amerika kung nagagawang labagin ng China ang mga nasasakupan ng Pilipinas, Taiwan, Vietnam at karatig bansa. Kayang-kaya din itong gawin ng Amerika pabalik sa kanila. Hindi lang yan, isa pang spy plane ng Amerika ang lumipad mula sa Okinawa, Japan at binaybay ang Taiwan Strait upang ipakita sa China na hindi sila ang hari ng South China Sea maging ng West Philippine Sea. Hindi lang yan mga kabayan, ang Carl Vinson Carrier Strike Group muling bumalik sa South China Sea at siguradong papasok din ito sa West Philippine Sea matapos ang ginawang pagsuporta ng isa sa pinakamalaking aircraft carrier ng Amerika sa digmaan sa Israel at Iran.
Ang pagbabalik ng USS Carl Vinson sa West Philippine Sea dala ang maraming mga F-35, FA-18 Super Hornet, E-18G Growler ay magbibigay ng deterrence upang hindi makontrol ng China ang buong South China Sea at West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, ang gobyerno ng Pilipinas ay inaprubahan ang plano ng Amerika na magtayo ng dalawang bagong military boat facility sa Palawan. Ang US Navy ay magtatayo ng dalawang pasilidad para sa pagkukumpuni at pagpapanatili ng mga military boat ng Pilipinas sa isang lalawigan na nakaharap sa West Philippine Sea, kung saan sa patuloy na mga kumprontasyon sa pagitan ng mga Coast Guard ng Pilipinas at China. Sinabi ng US Embassy noong Miyerkules na ang mga proyektong ito ay itatayo sa Oyster Bay at ang isa naman ay sa bayan ng Quezon sa kanlurang lalawigan ng Palawan. Sinabi nito sa isang pahayag na binibigyan din nito ang layunin ng magkaalyado sa kasunduan na mapanatili ang isang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Ang US Naval Facility Engineering System Command ay naglabas ng imbitasyon para sa pagbid o public solicitation para sa disenyo at konstruksyon nito. Ang Naval Detachment Oyster Bay ang nagiging launching point ng mga nakaraang rotation at resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal at sa iba pang mga detachment at mga nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi ng Embahada ng Estados Unidos na ang pasilidad na itatayo ay magbibigay ng mga kakayahan sa pagkukumpuni at pagpapanatili para sa ilang maliliit na mga sasakyang pantubig ng militar ng Pilipinas at dalawang multi-purpose interior room na naangkop para sa pag-iimbak ng kagamitan at pwede ring magamit bilang conference room. Siguradong sasakit na naman ang ulo ng China dahil siguradong tutol sila sa pagtulong na ito ng Amerika sa mga sundalong Pilipino. Naging bahagi naman ang Philippine Coast Guard sa isinagawang Philippine-United States Bilateral Maritime Cooperative Activity kasama ang Armed Forces of the Philippines at United States Indo-Pacific Command sa mga karagatang sakop ng Lubang, Occidental Mindoro hanggang Palauig, Zambales noong ika-16 ng Hulyo taong kasalukuyan. Ang aktibidad na ito ay isinagawa bilang parte ng layunin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paigtingin ang interoperability o kahandaan ng mga law enforcement agencies, lalo na sa ating bansa sa kabila ng mga pagbabanta sa seguridad ng West Philippine Sea. Ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Suluan, MRRV 4406 at BRP Cabra, MRRV 4409. Limang serial na bahagi ng bilateral exercise na kasama nito ang BRP Miguel Malvar ng Armed Forces of the Philippines at USS Curtis Wilbur ng US Navy. Sa pagsasanay na ito, ipinamalas ng Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng Coast Guard Fleet at Special Operation Force ang kanilang kakayahan at kaalaman, search and seizure operation, communication drills at coordinated tactical maneuvers. Sa pamamagitan nito, lalong pinagtibay ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang matagal ng alyansa at pagtutulungan tungo sa pagpapanatili ng kaayusan, seguridad at kapayapaan sa karagatang sakop ng Indo-Pacific region.
It wants to sell a story that they want peace and development, and they try to destroy those that do not agree with them. Propaganda really is the name of the game of any communist party and communist society, and it's both destructive and expressive for them. In order for one To craft, perhaps in this day and age, in the information age, a convincing storyline, you have to have freedom of thought and an openness so that you realize what the tastes and preferences are in the world. And China does not do this because they risk losing control by the Communist Party over their own societies. So what happens? It <laughs> creates a deficit of trust, actually. Mistrust. The propaganda moves of China have a sinister character to them. I'm just telling the truth. I have to call a spade a spade. No one in the world believes the nine-dash line. No one in the world has condemned the Philippines for standing up against China. No one in the world has supported China when they do bad things in this area. On the other hand, several countries in the world have supported the Philippines and several have condemned China. The defense of the Philippines is like any sovereign country whose territory is violated. We should care because as the world grows closer, cross-regional effects are felt despite the distance between conflicts in one region. Therefore, if we are to preserve an international order, imperfect as it is, then we should care if anyone's country, no matter how small, is violated. Secondly, the Philippines and the United States are not only strategic partners, but are also long-time allies. And perhaps the design of China is to destroy or to remove allies, not only from the United States, but from amongst each other.
Laban Pinas.